So yan mga bossing, bali na detail na ni RR. <laughs> Itong engine bay ni Avocado. Avocado. Ano pangalan nito, Gar? Pangalanan mo na!
Ano ko pangalan to si ano to eh? Si ano? Si Apple B.
<laughs> Si Baby Green.
Baby Grind.
Baby Grind. So yan mga bossing, bali manual transmission, LXI mga boss, available na rin. Nakarehistro nga pala to hanggang next year. Tapos walang mga punit mga upuan. Ayan ang dashboard, sobrang fresh. Napakalamig ng aircon mga boss. Sariwa lahat, pati sidings mga upuan. Ayan. Grabe naka-detail to, boss. <clears throat> Ito nga pala yung mga unit naming pagod. <laughs> Ano? Oh, check nyo kung pagod mga boss.
Pagod na kami kakahimas.
Pagod na kami kakahimas mga boss. Dami nyo pa rin sinasabi. Big big shoutout sa lahat ng mga basher namin dyan. I love you all. Geng-geng lang always. <laughs> Oh. Sabihin nyo ngayon lang kami naghihimas. Dati pa kami naghihimas mga boss. Talagang inaabot lang.
Bulag lang kasi kayo sa katotohanan.
Ayan. Mga walang pambili. Tigil-tigilan nyo na yan.
Pero kami dito, pamigay sa inyo na lang.
<laughs> Meron kayo pamigay dito, The Civic, baka gusto nyo.
Sa inyo na lang, sa nangangarap.
Yung mga basher, wala namang mga pambili. <laughs> Baka may masabi pa rin kayo. Ito, may niluluto pa ditong isa, oh. Mazda hatchback. Tapos big body GLI, meron din. Tapos meron pang SR body doon na Imasin tsaka Toyota BB. Ayan. Dito yung ibang unit natin mga boss. Baka dalhin natin to. Yung green, Mirage, tsaka GLI. Baka mamaya dalhin sa garahe. So ayan mga bossing, bali mga dadalhin nating unit sa garahe. Puro latag yan mga boss. Ayan, SR body, puro manual mga bossing. Tatlong Honda. Tapos si Bunny, tapos Mirage by Garcilog. So dadalhin na rin natin sa garahe, hinimas natin. Ito hinimas din natin. Hinimas din natin mga bossing. So, para sa mga naghahanap, yan, puro sariwang Honda mga boss. Tatlo yan. PM lang sa may gusto. Picturean ko lang. Yawn, dale. Napakapopogi yung mga boss, puro manual oh. Yay! So yun mga bossing, bali nandito na sa garahe ang ating mga Honda. Ayan. Alan. Mirage, Bunny. Ayan. Walk in na mga bossing. Op, ya. Hihi! Puro latag.